Hi guys, good afternoon. Holiday naman dito sa New Zealand. Mag camping kami. Ito yung kasama natin yung ibang tropa kasi walang pasok, di tayo makauwi ng Pilipinas. Ah, wala pang budget. So camping muna kami bukas. Prepare ko ngayon. Araw na Friday dito ngayon is twenty. Last day ng mga ibang company, close hospital, yung mga nurses sa Waikato lang meron, pero yung mostly yung mga company uh, nagko-close, so shut down, balik uh, sa January eleven yung iba, yung iba January five. So dito muna tayo sa New Zealand mag-ikot-ikot. So ang dalhin natin bukas ay ito, ikarga natin sa sasakyan natin. Ito, may pang-camping tayo. Malaking kable kasi yung campingan natin may power. Ito, ten meters to siya. May outlet na tayo, saksakan pag magaluba tayo. three days tayo bukas doon hanggang Sunday. So ito yung tent natin bago, gagamitin yan. Nabili ko yan sale sa Rebel. Ito, dalhin na to. Saka yung upuan. Kasama natin si Ginape. Ayan yung kasama natin bukas. So, dali na natin. Ito siya, pang yung sa tabi ng dagat, pwede ito siya ganyan. Ayan. Mahaba-haba yung, malaki kasi yung gulong niya. Hindi siya ma-stuck. So, ganyan lang kasim, sa kasimple. Eh, hila mo lang siya. Babalikan natin yung iba. Ayan, nagbinasa niya yung, ano yan?
Hmm?
Honda?
Dagdag utang.
Honda. Para gusto nila palitan yung Honda, <laughs> pero hindi ko muna. Magdagdag tayo. Dagdag ng utang. So, let's go. Lagay natin sa likod. Wala tayo ng first aid kit kasi uh, malay mo may maghingi ng tulong. So may nurse tayong kasama. Mga gamit niya to. Uh, ito galing to sa hospital, bigay. Libre lang to. Sa Braemar, sponsor nila mga nurse. Pamasko. At pinasok ko na yung lahat ng gamit dito kasi para hindi ko na makalimutan bukas kung kailangan kong mga gamit na gam-, uh, kailangan gamitin doon. Kaya medyo yung iba pinasok ko na sa sasakyan. Lahat-lahat. So ang ipasok ko na lang yung kulang na gamit, yung mga disposable, tsaka yung mga damit, yung malita. At bukas bili ako ng uh, yelo para pag may malamig tayo, ino, ayun, kasi summer dito eh, mainit. Uh, para makapag-inom din ng malamig.
At mga lahat-lahat na, eh, ina-arrange ko na. Uh, yung maiwan dyan, ano na lang, yung, uh, yung mga damit na lang talaga, yung mga uh, light natin. Ayan, pinasok ko na lahat. At pati yung mga tools natin. Uh, pagka may mga emergency, may mga hand tools tayo, pangkalas sa gulong, uh, kailangan talaga natin na dalhin yan. Basta mga malalayo na la, tawag nito, yung biyahe. Lalo na pag mag-camping, eh, two days, kahit one, one night, kailangan uh, talagang ready ka. Kasi dito sa New Zealand, uh, pag uh, mahilig kang biyahe, malayo talaga galing sa uh, kung saan ka nakatira. three hours drive, two hours, so one hour and a half, one hundred, uh, one hundred, one hundred, mahigit one hundred kilometers. So medyo may uh, kalayuan talaga. So pagka may mga gamit ka, just in case for emergency, dalhin mo na talaga para hindi ka na mamroblema. Or like uh, may mga taong uh, kailangan ng tulong, meron kang uh, maibigay. Pero ito ngayon, dinala ko na pati yung uh, sapatos ko kasi para pag magbike ako doon, meron akong susuotin, um, yung ice bucket, yung cooler. So lahat bukas, uh, before uh, alis ako, uh, may laman na yan mga yan. So ready na ako mag-camping dito lang muna sa New Zealand kasi wala pa tayong budget sa Pilipinas at uh, mahirap pag-ipilit, uh, hindi tayo masaya pag nasa Pinas. Tapos uh, yung sakto lang ang budget kasi may mga kapatid, pamangkin din ako. At siyempre, para din makapasyal ka ng ibang ano. Two years na ako hindi pa naka ano, two years ago kami naka bakasyon, naka sinulog kasi taga Cebu kami. At ngayon naman eh, hindi pa kaya budget, dito muna sa New Zealand mag-ikot-ikot. Eh shutdown ngayon, walang pasok si Missus, wala kaming pasok. At lahat ng mga kasama ko bukas, walang pasok. So balik pa sa January, ah, dito lang muna tayo sa New Zealand. Enjoy muna natin yung summer dito. So let's go guys, samahan nyo kami bukas. Tapos dalhin natin yung bike natin para magamit natin doon. Yan. Hook lang naman dyan yan. Tapos dala tayo ng malita kasi ito lang maliit.
Hindi magamit para sa Pilipinas eh. Yung dalawa. Ito lang muna. Okay na to. Ito, dito natin ipasok yung mga gamit natin. Itong isang malita, mga gamit, mga damit. Siyempre, yung GoPro, may maliit na tayong speaker, kamera, at saka yung protection natin para hindi gaano mag-sunburn yung mga skin natin. Dali natin to. Kasi tatlong araw tayo dun eh. So, magdala na tayo mga extra-extra. Maganda yung may extra kaysa maghanap pa tayo. So, let's go camping! At siyempre, may dala tayong pampulutan kasi may mga magaganap doon ng inuman. At meron tayong baon na pansit niluto ni Madam. Ayan. Uy! Ang sarap! Dito lang ako sa tabi-tabi.
Pansit bihon.
Pansit bihon.
Wee.
Ano yan? Pulutan na yan bukas?
Ah, baon na. Kubkob.
Baon. Kubkob.
Pagkubkob.
Pangcamping natin yan, guys. So, naka-ready natin yung ibang gamit natin para sa camping magaganap. Yan. May mga laman na. Alright. Mag-video ako ulit doon pagdating doon sa camping.